Ngayon patungo naman tayo sa may uh, airport dito sa may C P Garcia. So tingnan natin ang ginagawang uh, bypass road sa gilid ng airport. At kamustahin natin kung ano ng improvement sa proyektong ito. Dahil itong bypass road na ito, malaki ding tulong para maibsan ang traffic dito sa C P Garcia. Alin at ating silipin kung ano na ang sitwasyon sa proyektong ito. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo ngayon sa may uh, gilid ng airport dito sa C P Garcia. So tingnan natin itong uh, ginagawang bypass road kasi malapit nang matapos. So tara, samahan niyo ako. Let's go! At ito na yung uh, bypass road dito sa tabi lang ng uh, Davao International Airport. Ito yung C P Garcia. So pagitan lang ng uh, bakod. Ito, pagitan lang bakod. So C P Garcia na. So ito yung uh, bypass road na ginagawa dito. At ang uh, manhole drainage system tapos na hanggang doon, no? Pati dito sa kabila. Pati dito. So ito na yung uh, ginagawa nila ngayon. So tinitempered nila yung lupa para tumigas. Then uh, sa kanila lalagyan na ng saminto. Bubuhusan ng saminto.
So ito na yung sitwasyon dito, no, sa may uh, gilid ng International Airport. Dito lang sa malapit sa C P Garcia ang labas nito. So ito na yung final nila na sitting dito. Ito yung bypass. Kasi nag-umpisa na sila sa pag-tempered sa mga lupa patu- patungo doon sa may tulay, Lavinia Bridge. So preparation para sa pagsaminto. So bali two lanes lang ito siya. Two lanes. Then diretso dito. So bakod lang papagitan. So C P Garcia na. Shout out, shout out, shout out. So ito malapit na itong uh, matapos itong uh, bypass road dito kasi uh, preparation na sila sa para sa pagsaminto dito. So ito na yun, no. Ang laki ng uh, pagbabago sa proyekto itong uh, bypass road dito sa gilid lang ng International Airport. Palabas ito ng C P Garcia. So ito yung Lavinia Bridge. Ito yung Lavinia Bridge. Labas ito ng uh, Mamay Road, Damosa.
Tingnan nyo ang bundok. Di, uh, dito sila kumuha sa pagpatag dito. Pagtambak ng lupa, pero ang laki ng uh, kuha ng lupa dito itinambak nila. So malapit lang yung pagtatambakan nila. Kuhaan ng lupa. So konti-konti na lang ang tatrabahuin nila dito, konti-konti na lang. So ang tatrabahuin na lang nila, magsasaminto sila dito. Ito yung ito yung uh, kanilang uh, nire-ready para preparation para sa saminto. Tingnan nyo ang uh, ang pag ang bakod lang pagitan ng uh, bypass road at ang C P Garcia. So malaki itong tulong sa motorista, lalo na pag uh, mabigat ang traffic dito banda sa may C P Garcia, lalo na pag uh, umuulan ng malakas at babaha dyan sa may Lavinia. So hirap magdaan dito pag umulan kasi bumabaha. So ito yung uh, ginawang bypass road para silbi ito sa publiko, para yung traffic hindi masyado mabigat. Mula doon sa may uh, Mamay Road, Damosa, then papasok dito sa may Lavinia Bridge, then labas dito sa may C P Garcia Diversion Road.
At merong tinambak dito, oh, banda. So ito na yung proyekto dito, no, sa may uh, gilid ng Davao International Airport. Ito yung bypass road na ginawa dito. So malapit na matapos itong uh, proyekto. So saminto na lang ang kulang dito. So ito preparation sa pagsaminto. Mula doon sa may tulay ng Lavinia. Lavinia, then kasada, paakyat, palabas ng uh, Mamay Road, Damosa.